Konnichiwa!
Day
My life as a small business owner.
Maaga nga na
Naman tayo nagpagising kay tatay at magpapasama nga tayo mamalengke kasi na-sold out nga yung pastil natin kahapon.
at eto nga't paglabas.
Labas ko rin ng kwarto ko, sakto nga't maglalaba na si nanay kaya nilabas ko na nga rin yung iba ko pang marumi.
Maaga nga
Ako nagigising pero nagtatagal nga rin ako sa C R.
hindi ko ba naman
Kasi alam kay self, nasa cellphone.
eto na
Paalis na nga kami ng bahay at magliliwanag na nga rin na yan.
nagpaalam na nga rin
Ako dyan kay nanay at eto na nga't aalis na nga kami ni tatay. Nadaanan nga rin namin itong pwesto. Medyo tago nga yung pwesto natin na yan pero gagawa nga tayo ng paraan para nga mapansin talaga.
medyo to.
Tapos na nga rin kami mamalengke ni tatay at eto nga't bumibili na nga ako ng lugaw.
Gabi. Dinamihan
Ko nga yung onion leeks, favorite ko kasi yun.
yung kay tatay.
Tatay nga itinake out na nga lang din daw at ibibigay niya nga kay nanay. Talaga naman. Tapos ko nga bumili ng lugaw, sumakay na nga rin ako sa four wheels namin at uuwi na nga kami.
Tapos
Tignan mo yung eyes ko dyan.
oh, bebe.
Ang hirap naman gumalaw, B.
Oo.
Okay lang ako dito. Okay na okay. Asan na ba ako?
Ki.
Hindi na ako makita. Laki-laki ko. Natatakpan na ako ng mga pinabili namin. Okay lang ako dito, be.
Okay lang.
Humihinga pa namin. Medyo okay-okay na nga rin yung pakiramdam ko ng mga araw na to.
At hindi ko talaga ay okay to.
Talaga hinahayaan magtuloy-tuloy, be. Ako nga talaga nagsasara ng pwesto. Nga lang malate sa pagbubukas ng pwesto. Wag lang magsara, be.
Makauwi na nga
Nga rin kami at dito nga namin diniretso sa pwesto yung mga pinamili ko.
ko.
Ibababa ko nga lang ulit yung mga pinamili ko at iuwi ko nga ulit yung mga dapat iuwi kasi sa bahay na nga rin ako magluluto ng pastil.
Talaga naman nag
Stocks na naman yung rep natin. Thank you Lord so much sa mga blessings na binibigay niyo sa amin sa araw-araw.
din.
Na nga rin ako napopost na matumal nga dito sa pwesto.
May wala
Kasi nga nung month talaga ng July ay sobrang tumal nga dito sa pwesto.
kasi
Thank you Lord naman, nakakabawi-bawi naman po tayo ngayong August.
and to.
Uwi ko nga ng bahay, eh didiretso ko nga agad ipakulo yung ating pangpastil.
Pag-uwi ko nakaligo at kakain.
Na nga rin ako dyan. Nga lang din ako ng tanghalian, eh papasok na nga ako sa pwesto.
Dating nga namin
Sa pwesto, eh meron na nga kami naghihintay na mga customer mga be.
shoutout nga rin pala
Pala kay Kiefer, sinama nga ni Aisa dito sa pwesto. Abay, grabe naman, nag-aayos ng pwesto.
pwesto.
Pero parang naglalaro. Abay, tignan nyo naman mga be, lumilipad-lipad yung mga gamit.
Abay siya be. Kit.
Keeper ha, keeper. Bago nga ako pumasok dito sa pwesto ay nakapagluto na nga rin tayo ng pastil sa bahay. Pagdating nga dito ay nagsaing na nga lang rin kami.
Bahay. At
Naghintay nga rin yung mga bata naming customers hanggang sa makatapos kami magsaing. Thank you po sa inyo.
waiting. Ayun nga.
Gumawa nga tayo ng sampung pastil at eto nga dalawa tas dalawang fruity soda. Meron nga na naman din nag-order sa atin ng limang pastil at limang fruity soda.
At meron it na nga rin ako na kahit aga
Nakapagbukas ng pwesto. Agahan ko na nga gumising be. Sobrang trabaho talaga ng pastil.
at kumasil.
Aagahan ko pa nga gumising sa susunod. Eh wag na lang kaya ako matulog. Nag-order nga sa amin dyan ng spam silog at dalawang pastil.
Ayaw nga rin nila mag
Palagay ng gulay dyan or sausawan.
kaya ganyan.
Yan nga lang din yung pastil nila at spam silog.
Yan nga rin
Yung customer natin kahapon, tignan nyo naman, bumabalik sa atin. Post na nga rin ako sa page ko na eleven thirty nga magbubukas yung pwesto at di pa nga rin ako tapos magluto ng pastil nun.
nag-in. Tinapos ko
Na nga rin talaga makapagluto ng pastil sa bahay para nga pagdating dito sa pwesto ay magsasaing na nga lang din kami.
eto
Nga be, pastil na naman, may nag-order sa amin, apat.
kailangan rin
Yung kumain sa amin kahapon, kaya bumalik nga ulit sila dito.
may nag-order
Order nga ulit sa atin, hindi ko na nga naipakita yan pero i-deliver ko na nga rin.
matanggap
Nga rin ako minsan ng deliver kapag nga wala masyadong ginagawa.
at kapag
Sobrang busy nga ay hindi kami agad nakakapag-deliver at dalawa nga lang din kami dito sa pwesto. Di ko rin kasi maiwanan si Aisa dito at pag nagsabay-sabay nga yung customer, mahirap nga.
di ko shoutout nga rin
Pala dito kay Keeper na pinipilit niya talagang kunin yung mga basahan namin nakasampay at tuyo na nga mga iba naman kahit anong lundag na dyan ay hindi niya maaabot yung ibang basahan.
abay bi
Sobrang Abay, ang batang ito ay hanggang gabi nandito sa sinama kasi siya ni Aisa dito sa pwesto at alaga niya nga yan dati nung bata pa nga rin.
Niya. Pwesto.
Dahil hindi niya na nga abot yung ibang basahan ay tinulungan na nga rin siya ng ate Intet niya.
Yan. Thank you
So much kulot, super pretty mo. Tinago na nga rin pala ni Keeper yung mga basahan at kukunin na nga lang din namin doon kapag gagamitin nga din namin.
mo.
Eto nga kakatapos nga lang din ng ulan kaya magdi-deliver na nga ako ng pa-order.
Amin.
Sinama ko na nga rin dyan si Keeper at sobrang likot-likot talaga ng batang yan sa pwesto.
Sir ko. Ano?
Nakakatawa siya, be.
At
Para nga kako pumirmi at manahimik na siya, binilan ko na nga ng mga pagkain at mapapaglaroan niya.
niya nga.
Kinahaponan nga at natapos na nga ang ulan, eto na nga at may pa-order nga na naman tayo, nag-dine in nga sila. Dalawang order ng Shanghai, dalawang pastil at isang fried noodles nga ang order nila.
Dala. Konting pa.
Pasilip nga lang din sa pastil na ilalabas natin, yun lang, pasilip lang. Okay na nga ayun at literal na pasilip nga lang at hindi pa nga ayun yung pinapatulong nga ni Aisa dyan si Keeper para nga makuha niyo yung cellphone.
Okay. Final.
Abay, ayan nga mga be, saglit lang bumangon na at inaya nga si B magpogs daw sila.
Abay niya. Abay tala.
Talaga naman B, mapapalabang ka. Abay sila nga yung magkalaro dyan habang wala nga kaming customer.
Diyan.
Share ko nga lang din sa inyo na ayan nga si Keeper, kinakapatid ko nga yan at anak nga yan ng ninang. Alaga nga rin siya na Aisa ngayon, kaya nga sinama niya nga rin dito sa pwesto.
Ko.
Chat nga rin sa akin sa Aisa na kung pwede niya nga daw isama si Keeper dito sa pwesto, ay sabi ko nga eh okay nga lang.
Nagsto.
Meron nga siya pinapakita sa akin ng mga sign nila dyan.
Ngayon. Siyempre, eto yung sign ko. Lalaban tayo.
Taray, Keeper, meron ka yan. Natulala siya dyan, B. Titignan niya nga dyan yung salapi ko. Salapi talaga kasi yung tawag ko dyan.
Ko.
Or sabi nila siping daw. Di naman niya nagsisiping. Yung sa tatay ko nga yun yung nagsisiping.
Yung
Abay, ang bata natulala na. Tinakot ko nga siya dyan at natakot siya, be. <laughs> Ito nga ay busy-busy nga sila manood ng cellphone dyan. Ang hirap ata istorbohin ng mga to.
abay ang
Nakapokus sa cellphone. Hala nga kayo dyan.
han.
Basta ako nga, ang sakit nga ng tigyawat ko, be.
So,
Super laki niya. Ang sakit-sakit. Nakakaiyak. Gusto ko nga lang din po sabihin sa lahat ng mga nagme-message sa akin sa page ko na to.
dito nga po
Kayo mag-message sa account ko na to. Ito po kasi talaga yung madalas kong gamit.
to.
At na-open nga lang po yung page ko kapag nag-upload nga ako ng mga video po ay nagsasara na nga kami ng pwesto at wala na nga rin po talagang bumibili at gabi na nga po nanonood ng vlog ko.
At dito nga po. Ikaw nga.
Baka pwede naman po palambing ko. Follow naman po ng page ko. Pindutin nyo nga lang po yung follow dyan sa tabi ng pangalan ko na AtePat.
Pinto.
Thank you so much po. At kung pwede po po maglambing, napashare naman po ng vlog ko na to and pa-like na nga din.
Po. At din.
Pa-comment na nga rin po kung taga saan ka para malaman ko nga po kung saan na nakaabot yung mga vlogs. Maraming salamat po sa panonood ng mga video ko at sana wag kayo magsasawa mga ay patapos na nga rin kami magsarado ng pwesto.
Ko. Dito nga ay nawato.
Nawawala nga yung batang si Keeper. Bigla na nga lang magugulat.
Per.
Ayun na nga't fast forward ay nakapagsara na nga kami ng pwesto at nakauwi na nga rin ako dito sa bahay. Wala na nga ding bago, si nanay at si tatay nga rin ang bantay dito.
Wala ay. Bay ang to.
Ang tatay nakatulugan ng Nintendo sa panonood ng Batang Quiapo. O siya, hanggang dito na nga lang po ulit.
Apo.
Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.